1, 2, 3.
So, ayan mga kalakwatsero, what's up? So, magandang gabi. Malapit ng Pasko, so Merry Christmas! Eh, ngayon, since papasko, mga kalakwatsero, reregaluhan natin si Mama at si Papa na konting regalo doon. Sa iba, siguro konti ito, pero syempre hindi naman tayo mayaman, kaya napakalaking bagay na nito na makapagbigay ka sa parents mo ng, alam mo yung mabigyan mo sila ng mapapanggastos nila. Then, alam mo yung parang mabigyan mo sila ng kasiyahan ba? So, ayan mga kalakwatsero. Withdraw tayo. So, yung nagbibideo is si Kalakwatserong Boy Coast Guard. So, may binigay na yan sa akin, nakatago, na pambigay din sa parents namin. So, surprise natin sila mamaya. Isa pa. So, ayan mga kalakwatsero, naka-withdraw na tayo. Ayan o. Kita niyo yan. Ayan, ayan o. So, hindi naman tayo mayaman, kaya lang, syempre, yung makapagbigay ng saya sa parents, yun yung sa akin. So, siguro para sa iba, malaking halaga to. Para sa iba, maliit na halaga. Pero sinabi ko nga, hindi tayo mayaman. Kaya yung mabigay ko to sa parents ko is napaka laking halaga para sa akin. Yung magiging sayang maidulot sa kanila, ika nga. So, ayan. Mamaya pagbalik. So, ayan mga kalakwatsero. Natago na. Ito na, nandito na yung pera. Ayan. Andyan na. So, ito si Kalakwatserong Coast Guard yan. Courtesy of Kalakwatserong Coast Guard and ako. So, tingnan natin kung ano magiging reaction. Tatago natin yung cellphone.
Fresh lang yung mga ano, pikla-pikla.
Eh. Hindi man. Hindi man.
At claim.
Clem. Ito mo ice cream.
No! Spot. Spotify.
Ito ice cream. Ah. Ito.
Ano yung ako?
Ito ice cream. Pakadilaan na naman. Nasa ulo, may sugat eh.
Ala di kaya ni kalulundag iya.
No!
Ang ginawa ko, inaano ko na yan, yung tawag doon, yung sinasaksak ko na pag minsan pinababayaan kong bukas, pag minsan sinasaksak ko na yung ganito eh.
Ah.
Di isang araw, hindi may dumating na ano, na tawag dyan, naglulundag.
Ah.
Alam mo ga nangyari din, dugong-dugo yan. Aba, ilundag ng lundag.
Gift check.
Shit. <laughs>
Bilang, baka kulang. Magkano?
Eh, gusto mo nga't may kinagit ko.
Baka kulang aray. Oh, salamin. Pikit ang mata. Kahirap bilangin pala nito. Kabit-kabit. 1. Isa. 1,000.
Walang dila yan.
Oh my God.
Gusto mo ice cream.
Kahirap mga walang salamin. Hindi mo na.
Ikaw.
Madulas?
Bilis lumambot.
1. Na ano yun, madulas. 2. Ba't na naman ayun? 2. 3. 4.
Oni. Ah. Ice cream ah, ice cream.
Parang kulang.
<laughs> Abunado ko. <laughs> Bakit? Para daw kulang eh.
1.
Alala.
Abunado ka nga! Bakit nga kulang?
Yan nga.
Ito mo, 1, 2, 3,
Oni.
Yung doble ata, are.
4. Ay, naku, yan sinasabi ko na. Tingnan nga ulit.
Oni, ah. Oni.
1, 2, 3, 4 pa ba yun?
Ah, ay. Ice cream.
Ano, pipicturean, pipicturean.
Kahirap eh. <laughs>
<laughs>
Kaya na ito eh kung tumawa.
Ayun.
Sabi ka kung tumawa. Eh, para si Diana eh.
Ari pa, ampaw. Galing sa amin ni Coco.
<laughs>
<laughs>
Cellphone!
Cellphone.
Hindi.
Ay, cellphone, ampaw nga. Oh. Baka pili kung alin. Mas madami isa din eh. <laughs>
<laughs> Pili ka. At alam ko, malas kang pumili.
Oh, pili. Taas ba ba? <laughs>
Mm.
Oh, Leo. Oh, buksan.
<laughs>
Baka...
Akin ang isa na. <laughs> Sobra naman.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
2, 3, 4, 5, 6, 7!
<laughs> Salamat! Ayun, umiiyak na eh.
Madami daw eh.
Ay, iyak na eh. Oh, ang dami.
Bukuan.
Dami.
Habang naiyak pa.
Naiyak.
Ang dami!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ulit, ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Pareho lang.
Ay, ang dami. Thank you, thank you.
Ikaw dami naman.
Ang
Baka
Ano ba siya
dami.
wala na kayo.
yan?
Teka, baka wala na kayong pera.
Mm. <laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Patak pa.
May ang dami naman na rin. <laughs> Ay, salamat sa inyo.
Basta nag-aay daw, hindi mo makita eh.
Ha?
Kasi,
Ano?
Busin mo sa waiting.
ngayon mo,
Wala.
Kaya mo sa waiting.
taya mo daw ng itaya.
Ay, oo.
Oo.
Naku, hindi ako gayon na.
<laughs>
Aray, baka amagi na rin sa mataguan. <laughs>
Mama, anong masasabi mo sa napamili mo?
Ha? Aba. Ay, di wow. <laughs>
<laughs>
Pagdating ka na. Hindi mo dapat kumain ng gift eh.
Babayad niya yung gift shop na binigay natin, no? Ayan, no? Worth 5K, pero ito is nasa 6 to 7K na to.
Tayo, ngayon na.